Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdedelikado pa rin nga na po ang Denver Nuggets sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Marcus Morris. Isa nga po mga katrop sa mga dahilan bakit nabigo ang Denver Nuggets na madepensahan ang kanilang kampyonato last season ay dahil sa kakulangan nga po nila ng mga manlalaro na makakatulong sa kanilang team ng off the bench. Yes, napakababaw nga po last year ng kanilang lineup at masyado nga po silang nakadepende sa kanilang starting five, lalong lalo na kina Nikola Jokic at Jamal Murray. Kaya upang masolusyonan nga po nila ang ganitong klaseng problema, ay pinili nga po nilang kunin sa free agency market ngayong off-season si Russell Westbrook na inaasahan na gagamitin nga po nila bilang kanilang sixth man at baka point guard na siyang maunguna sa kanilang bench sa susunod na taon. Pero ang tanong mga katrops, sapat na nga ba ito para makabawi at ma-reclaim ng Nuggets ang kampyonato? Well, ayon nga po sa ESPN, nananatili pa rin naman nga po kahit papano ang Denver Nuggets ngayon bilang contender sa pagkakaroon nga po nila ng MVP na si Nikola Jokic at si Jamal Murray. Bukod rin nga po dyan ay andito pa rin naman nga po kahit papano si Aaron Gordon. Ngunit bagamat man nga po kakayanin nilang makaangat ulit sa itaas ng standings, ay wala rin naman nga po silang kasiguraduhan kung kakayanin pa rin nga po nilang makasabay at manalo laban sa mas malakas na koponan. Halos lahat nga po ng mga koponan ngayon sa West ay either nag-improve o pinanatili lamang nilang lakas ng kanilang lineup, maliban na lamang sa Denver Nuggets na sunod-sunod nga pong nawalan ng mga championship player. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Marcus Morris. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, may ilang mga bagay na nga po ang pinagtutuunan ng pansin ngayon ng bagong head coach ng Lakers na si JJ Redick. Kagaya na lamang ng pagbibigay nga po niya sa kanilang mga manlalaro ng mas madaming practice session sa loob ng kanilang pasilidad. Bukod rin nga po dyan ay ginawang prioridad nga po nito sa Lakers ang paggawa ng rotation sa kanilang 18-man lineup. At gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po kompleto na ang lineup ng Lakers, ay may mga fans pa rin nga po ang nagsasabi na kailangan nga na pong kumuha ang kanilang team ng bagong big man, katulad na lamang ni Marcus Morris na isa rin naman nga po sa mga pinakamagaling na players na kasalukuyang available ngayon sa free agency market. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, nag-average nga po si Morris last season ng 6.4 points at 2.7 rebounds per game sa kanyang 43.9% shooting sa field goal. Kayang-kaya pa rin naman nga po nito na magtala ng malalaking puntos kung bibigyan siya ng sapat na minuto, kaya sigurado nga po na mapapakinabangan ito ng Lakers kung sakasakali mang kunin siya ng kanilang front office sa loob ng free agency market ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.